Makita pa rin, pag-ibig lamang ang aming hiling.
Hello guys, dumaan kami dito sa Looc ngayon. Looc, San Remigio. Dalawin natin ang magkapatid na bulag, si Marisa at Jolina. Nandoon po sa unahan yung bahay nila. Patungo kami Tambungon, na dumaan lang kami dito. Ayo. Tao. Ay. Ayo to. Naara mo diyan naglingkod-lingkod.
Ah, oras.
Kumusta naman mo?
Kira. Duyan-duyan.
Kaila pa muna mo.
Lang, Kuya Rene. Kuya Rene, kumusta?
Yan po guys, dito tayo. Dumaan kami dito ngayon. Galing kami Bogo City, patungo kami Tambungon. So dumaan kami dito sa ano po, sa dalawang magkapatid na bulag at nandito yung nanay nila. Sige, kita pangalan mo ate?
Nerissa.
Si Ate Nerissa. Naara mo diri naglingkod-lingkod. Ang ilang balay na dito.
Balay, guba na
Ito po yung lumang bahay nila na nasira na po. Kumusta naman mo?
Ah, sige, may paabot. Wala ka mo bangan.
Ah, Marisa?
Kuya, musta?
Kumusta? Dugay-dugay, matagal na kami hindi nakaano dito ba? Nakapunta dito. Ha? Kumusta naman ang inyong country? Wala kay trabaho aron natin.
Wow, sayo ko luya-luya. Wala ko trabaho na yun, lisod kayo.
Nya
Ang banan, ang kato sa kuan, nang nuro-suro yung mamaid.
Ah, kanang hanghasa no? Hasa.
Kanang kuan, dasya katong kairan ba niya. Kuan, balay-balay, sa ambot, ahato pa ingon.
So, ang asawa daw ni Ate Nerissa nag-ano nang manghasa daw, suroy-suroy. So, mangaan ka na magbayad ba? Magbasig unsa. So yan pas mga bago sa ating channel, noon pa ipabalik-balik tayo dito ni Jolina at ni Marisa. So matagal tayo hindi nakabalik, ngayon lang. So medyo may kalayuan tong lugar nila sa amin. So ngayon lang kami nakadaan dito. Si Jolina, kumusta naman si Jolina?
Ay, okay ra kay.
Ha?
Sorry atong Pasko, kay wa ko'y tingog.
<laughs> Si Marisa, kumusta?
Kira.
Sila po guys ay inborn. Nawala ng paningin mula pa isinilang si Jolina ang manghod ni, pati si Marisa, silang dalawa po. Yan po. Ay napadaan kami dito ngayon. Nais naming mag-abot ng pang ano ninyo, pangbili ng bigas. Ate? Ha?
Salamat.
Si Ate Nerissa noon nagtrabaho to.
Kuan sa una.
Sa noon niya nawala ng trabaho, yung ano lang niya, yung husband lang niya ang nag-ano daw. Nag
Umaib kay wa man may
Uy, Kuya Tata.
baid.
wa gyud wa may bugas pod.
Ay, Kuya Tata.
<laughs>
Oo.
Hello.
Si Kuya Tata naa diri karon.
Ah.
Ani ra mo diri mamasilong?
Tuloy.
Oh.
Ah, permite man.
Kay init man kaayo no.
Init kay dito sud.
Oo.
Kay ko paabot kay unsa mo mga re.
Oh, na ako ihatag ninyo ha.
<laughs>
Bigyan natin sila ng pang ano, pangbigas. Mayroong 2,000.
Salamat.
Yan po.
Salamat.
2,000 pesos. Salamat ni ano po ni Forgiven Please Pray. Maraming salamat po. Pasensya na po, ngayon lang kami nakadaan dito. So, yan po ay ano, ibili niyo ng bigas, no?
Ah, sige po.
Dugang-dugang kay magilisod na inyong kinabuhi ron kay labi na ka wala kay trabaho.
Wa gyud ko'y trabaho. Kinang sigihan ko hilanat gud.
Ah, sige, sila na. Ngayon, napadaan lang kami. Sana makatulong yung inabot namin, ha?
Salamat kaayo.
Oh. Ito po sila guys, kung sino nakapanood sa ano po, sa una nating mga vlog, nakaayuda-ayuda tayo. At saka may mga talent dito sila, mga magaling tong kumanta. May bago kayong kanta. Oo.
Ay, manaygon ta ko no, manan hatag man.
Ah, <laughs> na, yung nakapanood sa inyo noon ba, baka gusto nila marinig yung boses niyo ulit, no? Yan si Marisa.
Nadarama ko pa ang iyong mga halik na hindi ko magunaw sa isip at diwa. Tirang ilaw na naririto. Naririnig mo ba ang mga patak ng aking luha?
Ay nanatili na ng damdamin sinta. Sa bawat araw, bawat tibok ng puso, ikaw ang nasa isip ko. Alaala mo sa akin ay gumugulo. Bakit di na lang bawiin ang hapdi sa aking puso? Pipilitin ko limutin ang pag-ibig mo. Kung panaginip lang ito, sana'y gisingin ang aking puso.
<laughs>
Merry Christmas, it's in your heart. Still you say, I feel the way you say, I saw the pen, I swear to someone special.
<laughs> Okay, salamat. <laughs>
Hey.
Lan kami batang kulang sa pagtingin, kami ang hanap di makita pa rin.
Di
Pag-ibig lamang ang aming hiling.
bakit
Nagtanong mga bagay na naisip, kaya nangangarap na lamang ng gising na sana'y marating.
mga bagay na
Mga munting pangarap namin ay maging abot kamay at sana'y marating namin. Mga anghel kami walang langit, dinggin naming hiling ang aming panalangin. Sa bukas namin, ano ang gagawin? Sana'y marating ang hanap naming langit.
Yehey! So dahil dyan, may idagdag ako, ha? Yung pamasko niyo, ha? Nanaygon mo sayo, patungaan ninyo. So, <laughs> daan, mayroon kang 500.
Naigon.
Tunga lang niya, ha?
Ah.
So nana moy, nakapanaygon na mo sayo.
Pamas. Naigon ako.
Ha? Unsa may kasulti niyo sa atong grasya karon si Jolina una?
Oh, mana ginaingon? Thank you.
<laughs>
Thank you. Ang mabait ninyo. Thank you.
Ah. <laughs>
Salamat mi nga na abot ka sa amo, ay abot mo diari sa amoa nang hatag pa gyud.
Pasensya na.
Sa mga sponsor.
Pasensya na kamo ha nga karon rami nakabalik ha. Magampo lang ta pirmi sa Ginoo. Jolina ha?
Ah.
Okay.
Salamat sa inyong hinabang namo. Nga sa labi na sa nag-sponsor pod nga matagaan mi. Salamat kaayo.
So makatabang na sa pagkaron no, makatabang.
Amo makatabang jud sa amo kay murag wa gyud pod may bugas. <laughs>
So makabili na kayo ng bigas ngayon ha?
Ah, opo, salamat.
Marisa, kapalit mo bugas karon. Sige Jolina ha.
Ah.
Bye-bye na.
Bye.
Bye-bye.
Bye.
Oh.
Oh, Marisa.
Bakit hindi mo maramdaman? Ikaw sa akin ay mahalaga. Ako sa'yo, kaibigan lamang. Paano pa ba di ko makamtan? At ako pa ba'y ibigin pa? Ang dinadasal, makikiusap na lang. Akin ka na lang, akin ka na lang. Ang dinadasal sa araw-araw, akin ka na lang, akin ka na lang. At maghihintay hanggang akin ka na kilig.